Sa karagdagan pang mga balita sa oras na ito, abay ituturing ng kolorum simula ho ngayong araw itong lahat ng mga public utility vehicle na bigong makapag-consolidate na bahagi yan ng kautosang isinusulungan ng pamahalaan. Ito ang muling ibinabala ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board. Kasunod yan ng paalala na simula nga ngayong araw ay hindi na pahihintulutan pang makabiyahe ito hong lahat ng mga unconsolidated public utility vehicle. Ayon kay Land Transportation Franchising and Regulatory Board Chairperson Teofilo Guadiz III, simula ngayong araw, Mayo 16, 2024, ay maaari nang manghuli ang kanilang mga tauhan ng mga jeepney drivers na hindi nakapag-consolidate sa ilalim yan ng Public Utility Vehicle Modernization Program. Dahil dito, ay required na ang lahat ng mga PUV drivers na ilagay sa kanilang mga windshield ang mga dokumentong magpapatunay na sila ay na-consolidated na. Babala ng ahensya, simula ngayong araw ay pagmumultahin. Nangaabot ho yan sa 10,000 piso itong mga unconsolidated jeepney drivers na mahuhuling namamasada pa rin, habang pagmumultahin naman ng hanggang 50,000 pesos at may impound naman ng 30 araw ang kanilang mga unit.